Anni Vu Sika Pansit Lago. Sa pagpapatuloy ng ating Pansit Series mga kaido, ay pinuntahan nga natin itong bagong bukas sa pansiteria dito sa Tuguegarao City. Pero sila lang naman yung sikat na pansitan sa may Taguig City at Metro Manila. Ito nga ang Enang's Anni Vu. What's up mga kaido? Ako nga pala si Dudut Whitey. May napansin ako pero di ako mataba-taba. Anni Vu! Naimbitahan nga tayo sa bagong bukas sa pansiteria dito sa Tuguegarao City mga kaido. Ito nga ang Enang's Pansiteria. Sikat nga pala sila sa Metro Manila mga kaido dahil na-feature lang naman sila sa mga national T V at mga sikat na food vlogger sa Manila. At syempre ang ating local vlogger din si Sir Tuguegarao Local Reviews. Anni Vu! Located nga pala mga kaido ang Enang's Pansiteria sa may six Andrews Village, Caritan Centro, Tuguegarao City. Likod lang ito ng Baker's Percent, malapit sa Land Bank at Emission Center. Meron na rin pala silang anim na branch mga kaido sa Metro Manila at sa mga iba pang lugar. Pero ang main branch nila ay located sa may Taguig City. Anni Vu! Bukas nga pala sila dito mga kaido from eight A M to six P M from Monday to Sunday. At don't worry mga kaido, meron din silang parkingan dito ha. Pwede ang sasakyan at mga motorsiklo mga kaido. Umorder nga pala kami ng Balor one eighty mga kaido, ang kanilang vutot or overload pansit batil patong at unlimited sibuyas din dito at kalamansi sili mga kaido. Meron na rin palang dati nang na-prepare yan at yan, nag-challenge din si Idol Gem. At ito nga pala yung kanilang presyo. Meron silang one hundred, one twenty, one fifty at one eighty. And shoutout sa mga followers natin. Available din pala ang bilao nila dito. You know, Anni Vu, kasi nga wala mapapagkakado. At ito na nga ang ating overload or vutot na pansit batil patong balor one eighty na nakalagay sa kawali. Yes mga kaido, one hundred eighty pesos ito. Huwag nyo man ikumpara sa one hundred na order nyo. At ito nga pala ang kanilang sabaw. Ganito ang consistency niya. Siyempre, unang subo ng sabaw. O di, sabaw! Toppings check nga pala tayo sa one eighty mga kaido. Meron itong dalawang Shanghai. Siyempre, meron din itong chicharong bulaklak at ang Tuguegarao longganisa. At ang karahay, meron ding itlog at syempre di mawala ang kara, beef liver at gugulay niya, friend. Ayan o, ihaw na natin yung Mickey niya. At titimusan na nga natin ito mga kaido, unang subo na dana paga. At syempre ang pangalawang subo na talagang mapapa Anni Vu, di ba pansi ka na? Para matikman mo na rin ang pinagmamalaki ng Enang's Pansiteria. Since twenty twenty pa pala sila mga kaido. At kung gusto mong umorder ng longganisa, P M na! At ito nga pala yung chicharong bulaklak nila mga kaido. Available nga pala yung longganisa natin dito sa Tuguegarao. At sa March one or two, magde-deliver ako sa Isabela. At ang unang subo din ni Idol D J na talaga namang mapapa Anni Vu! Sikapat sila ko! Woo! Ayan, mabalo to aroma mga kaido. Hanggang sa muli, ma-jogging muna ako. Tamarake nga na no ma-high blood ka. Jogging-jogging tayo dito sa dagat. Anni Vu! Hanggang sa muling Sika Pansit Series. Mabalo, order ka mo nga na. Ananay! Kujalens!